Nga, wala ba talaga naging ah, romantic side, I mean romantic part ng ah, pagiging kayo noon para talaga masabi natin it's really an ex-ex-lover? Kasi di ba, ako talaga naniniwala ako noon somehow nagkaroon.
Ako, tapusin na natin ngayong gabi. Di ba?
Ako lagi ko kayong kasama dati, kahit na alam kong may mga ibang mga kung anik-anik, ah, parang naramdaman ko naman na somehow meron, meron naging. Maaring short-lived, maaring whatever, kayo na mag-explain.
May short time. May short time.
O, may short time, tama ka.
Um, no, I think yun din, I guess, yung magic nung at yung chemistry na nananatili dun sa love team. Dahil nga, um, nung panahon na yon, nung mga bata kami, syempre ngayon iba-iba na yung lab- labels, di ba? Pero dati, di ba, uso sa atin yung M U.
Oh, yes. Oh, so ano label niyo nun?
So, parang M U. Parang mga M U pa. <laughs> Um, so, naging, naging, dahil may personal at saka professional na relationship ng mga panahon na yon, I think kaya, kaya hanggang ngayon nanatili yung sinasabi nga ni Jolina pag ini-interview kami, yung magic hindi na namin alam kung saan nanggagaling. I think dahil hindi naging kaming-kami, hindi rin kami nag-away ng todong-todo. Kaya siguro nagkaroon ng comeback film. Aminin nyo, yung mga naging silang-sila talaga, hanggang ngayon, hindi natin mapa-comeback. Kung sino man sila, di ba?
Sandali lang.
Kasi ang, ang tindi ng pagmamahalan, parang ang tindi rin ng away. <laughs> So, baka hindi kayo maka-expect doon. Kaya siguro ngayon nagkaroon kami ng comeback kasi naging sakto lang yung relationship. Kaya naging napaaga yung comeback. Hindi kami lolo't lola na nagka-comeback.
So, so you mean, hanggang, mula noon hanggang ngayon, M U pa rin ang label natin.
Oo, mutual ang understanding namin.
Grabe siya, okay.
Totoo ng mutual understanding.
At saka may asawa na po si Jolina.
I know. Ang tinatanong ko yung nakita.
Dalawa na po yung anak nila. Happily married po.
Oo naman, ano, I love Mark.
<laughs>
Ang tinatanong ko yung nakaraan. Oo.
Sorry, ano yun?
Yun nga, yun pa rin yung tanong ko, ikaw.
Ah, okay. Um, sa akin, yun din naman lagi ko sinasagot. Kasi parang ang, ah, kahit na nung halimbawa, away bati kami dati, tapos hindi na kami nagka-work, tapos nung nagkikita naman kami, panay kwentuhan na lang ng something, wala na yung talagang parang naging okay ulit, nag-love-love ulit kayo, or kung ano may nararamdaman, wala nang ganun eh. So, talagang nung bata lang kami nagkaroon ng mga, kasi syempre, first time na katrabaho, <laughs> tapos, kaya away bati. <laughs> Nasagot ko ba? Nasagot ko. Hindi, totoo, totoo. Lahat ng sinabi ni Marvin, hindi siguro ganito yung relationship namin kung nagkaroon talaga na Yung, yung lumalabas, lumalabas nanonood ng sine ng magjowa, yung gano'n, wala siguro. Wala ang ganito kalalim yung friendship.
Di ba kayo lumabas talaga na kayong dalawa lang?
Payagan ba ako ni Daddy?
Oh, yun nga. Oh, so wala talaga.
Oh, wala.
Ah, so pero agree ka kay Marvin na naging M U kayo?
Ako, ako di ba inamin ko naman dati yung feelings ko? Oh, gusto mo talaga. <laughs> Gusto mo talaga na, di ba?
Oh, in fairness, oh.
So, pero matagal na yun. <laughs>
Hindi, hindi kami lumabas. Sa loob ng bahay kami nagde-date.
Oo, pinaglutuan niya ako ng ano.
Kailangan ko siyang puntahan sa bahay nila, tas di oras yon. Tapos, iimbitahin ko siya sa bahay namin, pagluluto ko siya. Kahit hindi pa ako ganun kagalingan <laughs> magluto, kinakain niya at niloloko niya akong ang sarap.
Ah, di ba ngayon, ang dami mo na nagawa?
<laughs> Pero hindi naman masyado. <laughs>
Akala ko mami mo ang nagluluto, parang yun.
Hindi. Pinaalis ko sila mami nun. <laughs> Kinukuntsaba ko.
Yun na. Hindi, ito, second question. Um,